Karma, Ang Buhay ni Eddie Salvatore, Episode two. Ibinahay na nga ni Don Ricardo si Vanessa. Ngunit ang lihim niya ay natuklasan ni Doña Consuelo. Walang hiya ka, Ricardo. Ang sabi mo, pinalayas mo si Vanessa. Yun pala, ibinahay mo. Sumisigaw sa puot ang Donya. Ano naman ngayon? Kaya niya akong paligayahin. Ikaw, wala na. Tuyot na. Amoy sigarilyo pa ang bunganga. Galit din na sigaw ng Don. Lalong naulol sa galit si Doña Consuelo. Para sa kanya ay isang malaking insulto ang tinura ng asawa. Tarantado! Binato niya ng askre ang asawa at tinamaan ito sa noo. Nanggigil si Ricardo dahil nasugatan siya sa noo at sa galit ay sinakal ang asawa. Tarantado ka rin! Tumatakbong napababa ng hagdan ang dalawang binatang anak ng mag-asawa at inawat ang mga magulang. Inawat ni Santiago ang ina at si Gerardo naman ay sa ama. Papa, Mama, ano bang gulo ito? Tanong ni Santiago. Ang tarantado mong ama, ibinahay na si Vanessa! Galit na wika ni Consuelo habang pilit na inaabot ng kalmot ang asawa. Nagkatinginan ang magkapatid at pagkatapos ay nagrehistro ang galit sa kanilang mga mukha. Totoo ba, Papa? Matigas ang panga na tanong ni Santiago. Tumanda yata kayong paorong, Papa. Sambit naman ni Gerardo. Huwag na huwag niyong pakikialaman si Vanessa. Kung hindi, lahat kayo ay malilintikan sa akin. May banta ang tono ni Ricardo na dinuro ang dalawang anak. Kami pa ang tinakot mo, Ricardo? Demonyo ka! Gigil na muling inabot ng kalmot ni Consuelo ang asawa. Mabilis naman na nasalag ito ni Ricardo. Hindi ko kayo tinatakot. Kilala ninyo ako. Pagkawika ay kumala si Ricardo sa hawak ni Gerardo at lumabas ng bahay. Tinungo nito ang sasakyan at umalis. Nanginginig pa rin sa galit ang donya. Napakawalang hiya talaga ng ama ninyo.
Relax, Mama. Hindi ganyan. Hindi pwede ang sugod ng sugod. Makahulugan na wika ni Santiago. Tama, Mama. May tamang oras sa pag-atake ng kalaban. Wika naman ni Gerardo. Humanda sila sa akin. Napupuot na wika ni Consuelo. Teka, Mama. Aalis na ako bukas. Wala pa akong allowance. Naging malambing ang tono ni Gerardo at lumapit sa ina. Sa kadagdagan mo naman, Mama, ang mahal ng pagkain sa Maynila. Ardo, one hundred pesos kada araw ang allowance mo. Kulang pa ba sa'yo? Ilang beses ka bang kumakain sa isang araw? Sampung beses? Nakakunot ang noo ni Consuelo. Palaki ng palaki ang gastos ni Gerardo. Anim na taon na ito sa college pero hindi pa nakakagraduate sa apat na taong kurso. Siyempre, Mama, minsan may gaming kami ng barkada. Hinalik-halikan pa ni Gerardo sa ulo ang ina. Ikaw, Ardo, ha? Baka gimmick na lang lagi ang inaatupag mo. Sita naman ni Santiago sa kapatid. Uy, di ah! Nakairap na tumalikod na si Gerardo. Ang pagkakataon naman na hinintay ni Santiago para kausapin ang ina. Mama, yung nabanggit ko pala sa'yo na negosyo na gusto kong pasukin sa Maynila, kailan mo ibibigay ang puhunan sa akin? Hinarap ni Consuelo ang panganay na anak. Santi, ayaw mo pa talaga na mamahala ng negosyo natin dito? Para huwag mamihasa ang inyong ama. Hindi lang pampababae ang inaatupag. Napakalakas magpatalo sa sabong. Sumimangot naman si Santiago. Mama, sinabi ko naman sa'yo na ayaw ko ng buhay probinsya. Sa Maynila, malaki ang potensyal ng itatayo kong negosyo. Sigurado ba yan? Tanong ng ina. Nakarehistro sa mukha nito ang alinlangan. Oo naman, Mama. Umakbay si Santiago sa ina. Kinukumbinsi ang ina sa pamamagitan ng malambing na paghaplos sa balikat nito. Bueno, magkano kailangan mong puhunan? Tanong ni Consuelo. Naisip niya na bigyan na lamang ang anak kaysa waldasin ni Ricardo sa bisyo at babae. Nakangiting tumingala si Santiago habang nakahawak sa kanyang baba. I think around one million, Mama. Nagulat si Consuelo sa halagang tinura ni Santiago. Ano? Bakit ang laki naman yata?
Mama, ang totoo, initial investment pa lang yan, sagot ni Santiago. Anong negosyo ba yan, Santi? Nakakunot pa rin si Consuelo dahil hindi pa rin siya makapaniwala sa halagang hinihingi ng anak. Lending business, Mama, sagot ni Santiago. Eh, sige, kung yan ang nais mo. Napipilitang sumang-ayon si Consuelo. Nangislap naman agad ang mata ni Santiago sa tuwa. Masayang niyakap at hinalikan sa noo ang ina. Thanks, Mama. Yung tungkol sa babae ni Papa, right timing ang kailangan, mahal kong ina. Makahulugang wika niya bago tumalikod. Humalakhak naman si Consuelo. Alam ko, Santi. Dumating ang araw ng panganganak ni Vanessa. Kahit papaano ay pinayagan ng matandang Don Ricardo ang mag-asawang Pasiano at Milagros na dalawin si Vanessa. Ang mag-asawa ang nasa tabi ni Vanessa nang manganak ito. Nako, mabuti na lamang. Hindi ko nakalimutan ang pagiging hilot ko, Vanessa. Masayang wika ni Milagros habang pinapaliguan ang bagong silang na sanggol. Pagkatapos ay binihisan niya ito at pinahiga sa tabi ni Vanessa. Ano nga pala ang pangalan niya? Tanong niya. Wala pa po akong maisip, nakangiting sagot ni Vanessa. Bagaman nahapo ito sa panganganak, ay masaya naman ito nang masilayan ang sanggol. Pwede na ba akong pumasok? Sabik na tanong ni Pasiano mula sa labas ng kwarto. Pumasok ka na, tawag ni Milagros sa asawa. Naku, kagwapong sanggol. Kamukha mo, Vanessa. Masayang pinagmasdan ni Pasiano ang sanggol. Ako ang kamukha niyan. May galit ang tono ng bagong dating na si Ricardo. Narinig pala nito ang tinura ni Pasiano. Nagulat man ay sabay na nagbigay galang ang mag-asawa sa bagong dating. Magandang araw po, Don Ricardo. Hindi sumagot ang Don. Naupo ito sa gilid ng kama at pinagmasdan ang sanggol. Ako ang kamukha ng anak ko, di ba, bunso? Ikaw ay tatawagin kong Eduardo Salvatore. Ikaw ang magiging tagapangalaga ng buong balwarte ko. Nagbago ang tono ni Ricardo. Masaya na itong kinakausap ang bagong silang niyang anak.
Nagkatinginan ang mag-asawang Pasyano at Milagros. Sana nagbunga na ang mga dasal nilang mag-asawa na maging maayos na ang buhay ng mag-ina. Magpapaalam na po kami, Don Ricardo, Vanessa, wika ni Pasyano. Sige, Vanessa, bukas dadalawin ulit kita, wika din ni Milagros. Kahit hindi na, Milagros. May kinuha na akong kasama ni Vanessa. Ang palaisdaan ang asikasuhin ninyo. Bumaba ang ani natin itong nakaraan, wika ng Don. Napatingin ang mag-asawa kay Vanessa. Rumehistro sa mukha ng batang ina ang lungkot. Ang himig ni Ricardo ay nagpapahiwatig na hindi na sila kailangan. Tumango na lamang ang mag-asawa at lumabas ng rest house. Animoy isang ulirang ama si Ricardo sa sanggol na si Eduardo. Halos hindi na ito umuuwi ng mansyon. Maliban sa pampalipas oras niya ang pakikipagtalik kay Vanessa, ay nagbigay aliw sa kanya ang bunso niyang anak. Ngunit lahat ng ito ay hindi lingid kay Doña Consuelo na iniipon lamang ang puot para sa asawang taksil. Mabuti naman naisipan mo pang umuwi. Puna ni Consuelo nang dumaan si Ricardo sa terasa. Matigas ang mga panga at panay ang hitit buga nito ng sigarilyo. Ang ashtray sa tapat niya ay halos puno na ng upos ng sigarilyo. Sa lakas ni Consuelo na manigarilyo ay kaya niyang ubusin ang dalawang kaha sa maghapon. Nilingon ni Ricardo ang asawa. Himala, yan lang ang nasabi mo. Nasanay na si Ricardo sa mala Armalite na bibig ng asawa mula nang mapangasawa niya ito. Mapait ang mga ngiti at nanlisik ang mga mata ni Consuelo. Bakit? May mababago ba sa'yo? Tanong nito. Hindi na sumagot si Ricardo at tinalikuran ang asawa. Diretso siya sa kanyang maliit na opisina. Binuksan ang isang secret cabinet kung saan nakatago ang kaha de yero. Hindi mahilig magtago sa bangko si Ricardo. Ang lahat ng kanyang pera ay nakatago sa malaki nilang kaha de yero. Inikot niya ang mga numerong kombinasyon para buksan ito. Subalit, nagulat siya sa tumambad sa kanya.
Consuelo! Punyeta! Umalingawngaw ang sigaw ni Ricardo hanggang terasa. Napangisi si Consuelo. Nakita na ni Ricardo ang kanyang sorpresa. Consuelo! Punyeta ka! Halika nga rito! Nanggigigil na hinila ni Ricardo papasok ng bahay ang asawa. Ano ang nangyari sa kaha de yero ni Ricardo? Subaybayan sa susunod na kabanata.